Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkuha ng San Antonio Spurs kay Kyle Lowry. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga players ng Los Angeles Lakers na pwede nga po nilang i-trade para makakuha sila ng bagong superstar. Hindi pa rin nga po mga katrops nagbabago hanggang ngayon ang plano ng San Antonio Spurs ngayong offseason. Gayong gusto pa rin nga po nilang magkaroon ng isang veteran guard na gagabay sa kanilang buong team, lalo na sa kanilang batang superstar center na si Victor Wembanyama. Kung sakali man nga daw po na magkakaroon sila ng saktong guard na babagay na maging katandem nito, ay sigurado nga po na maa-unlock pa nila ang kanyang tunay na potensyal sa loob ng NBA. At base nga po sa isang NBA analyst, ang pinakabagay nga na pong guard na dapat kunin ngayon ng San Antonio Spurs ay walang iba kundi si Kyle Lowry na magiging isa ng ganap na unrestricted free agent ngayong offseason dahil sa pagtatapos ng kanyang kontrata sa Philadelphia 76ers. Kahit man nga na po masyado nang lumami ang shooting nito, ay hindi na rin naman nga po niya kailangan na magtala ng malalaking punto sa Spurs kung sakali mang sumali siya dito. Gayong kakailanganin na lamang nga po niyang gumawa ng mga magagandang plays para mabigyan nga po niya si Victor Wembanyama ng mga easy basket sa kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga players ng Los Angeles Lakers na pwede nga po nilang i-trade para makakuha sila ng bagong superstar. Alam naman nga po ninyo mga katrops na napakarami mga superstar na nga po ang nakadikit na ngayon sa Lakers na pwede nga po nilang makuha sa isang trade at maitandem nila kina LeBron James at Anthony Davis. At sila nga po ay kinabibilangan nila Zach LaVine at DeMar DeRozan ng Chicago Bulls, Lauri Markkanen ng Utah Jazz, at sina Trae Young at Dejounte Murray ng Atlanta Hawks. Ngunit isang malaking katanungan pa rin nga po ngayon kung sino nga ba ang maaari nga po nilang magamit upang makuha man lang nila ang isa sa mga players na nabanggit kanina. Well, ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw ni Jovan Buha ng The Athletic, maliban nga po kina LeBron James at Anthony Davis, ay wala nga po ni sa mga players sa Lakers ang ligtas sa trade ngayong offseason. Ngunit as of now nga po mga katrops, ang mga players nga po ng Lakers na merong mataas na chance na i-offer sa ibang team ay kinabibilangan nila D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang 2024 17th overall pick. Yes, dito nga po kukuha ang Lakers ng mga ipang-offer nga po nila sa ibang kupunan ngayong offseason para makakuha sila ng bagong superstar.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.